No, na doon mismo sa
Ano yun?
Ha?
Ligaya.
likod ng pader na yan. Grabe ang kalabog mga idol.
May mga illusion.
Pwede ba kayo mag...
Ano yun kanina, Han?
Ha?
Ano? Ano yun siya?
Anong sabi?
Ano yun siya kanina?
Ilaw.
Oh, wow. Pare, walang, walang masyadong gagalaw ah.
Anong text?
Walang masyadong gagalaw.
Sige, pakinggan natin.
Ano yun? Dai?
Pwede ba kayong magparamdam?
Kaya dito. Sobrang ano lang natin paligid.
Pwede nyo ba pailawin yung bola kung mayroon nakakulong dito?
Hmm. Ah. Sabi po, pwede pa kayong magparamdam? Pwede bang katukin niyo yung bubong?
Wow!
Pare, may tumunog banda dun.
Grabe ang lakas bro. Diyan banda.
Pwede nyo ba ulitin yon?